Yo ho, all hands, hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die.
Now some have died and some are alive, and others sail on the sea. With the keys to the cage and the devil to pay, we lay to freedom.
Ito na muna.
Ito. Nawala yung mga ugat ko rito.
Kaya ito, ha?
Nawala yung ugat ko sa braso.
Ano ka ito? Buti rin na ano ulo.
Wala, sombrero.
Buko na.
Basta na ako kung wala sombrero.
Arimit mo magtambor.
Hello guys, ayan. Sa sobrang lakas ng impact ng mga lalaki ng alon, may napilayan sa amin. Ayan, oh. Ayan. Kanang balikat. Paga. Napilayan siya kaninang madaling araw na mga alas 4, guys. Ganito mga buhay ng moro ami, guys. Yan. Hindi namin alam kung makakabalik pa kami buhay o hindi na. Ayan. Kaya pag lumaot kami, guys, tanggap na namin na yung isang paa namin ay nasa hukay na, guys. Ayan. Guys, isang alon pa malaki. Sabi na. Handa na kami, guys. Manggalon. Ayan. Hey. Guys, nakahanda na kami, guys, humawak ng galon, <laughs> guys. Nasa labas na kami lahat. Vlog. Ayan, ayan guys. Oh, yan. Kay may panibago vlog na naman tayo, guys. <laughs> Ganito ang buhay ng mga moro ami, guys. Ayan. Putang ina. Shit talaga, guys, shit. <laughs> Ayan sila, guys. Ayan na. Dito naman tayo sa likod, guys. At yung ano namin, punong-puno na. Ayan. Naka-ready na lahat, guys. Ang lalaki. Mag-i-evacuate na kami, guys. At lahat nasa baba na sila, guys. Yan, guys. Welcome to my vlog. Hi, say hi. Yan sila, guys. Yan. Ayan pa, guys. Yan na.
Uy, putang ina. Ayop, men. What the fuck, man? Shit. Yan, guys, yan. Ayan pa, ayan pa, oh. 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 Ayan sila, guys. Ayun, ayun pa. Ayan na. Oh. Oh. Shit, lalaki ng alon, guys. Welcome to my vlog, guys. Grabe ka alon nito, guys. Yung kusinero, guys, nagluluto pa rin kahit palubog na tayo, guys. <laughs> Ayun, guys. Ayun siya, nagluluto pa rin. Ang sabi ng kusinero, bago man kami mamatay, makakain muna. Mabusog. Grabe ka alon.